Konti lang ang alam natin tungkol kay Prophet Joel at hindi rin malinaw kung anong panahon siya nabuhay. Pero posibleng nasulat ang librong ito noong fifth o fourth century B C. Nung naghahari ang Persian Empire, nakasulat dito ang message ni Lord na natanggap ni Joel nung sumalakay ang napakaraming locust sa buong lupain. Ang dami nila kung sumugod, nauubos nila lahat ng tanim sa lupain. Para kay Joel, ang mga locust ay mga insektong kumakain ng mga halaman at pananim, at dahil sobrang pagsalakay na ito ng mga locust ay parusa ni Lord sa pagtalikod sa kanya ng bayan niya. At isang warning tungkol sa mangyayari pagdating ng araw ni Lord, nanawagan si Joel sa mga tao na magbalik loob kay Lord, magdamit ng sako at umiyak, magfasting, at ipatawag ang lahat para tumawag kay Lord. Tiwala si Joel na pag nagsisi sila, maaawa si Lord at ibabalik sa kanila ang magandang buhay na sinira ng mga locust. Pinapakita sa libro ni Joel na ang Diyos ay matinding magparusa sa kasalanan, pero kapag nagsisi ang mga tao, handa siyang magpatawad at muli silang i-bless. Pinangako rin ni Lord na ibubuhos niya sa lahat ang espiritu niya para ma-experience nila ang kapangyarihan niya.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.